So guys, ngayon pupunta kami ng Moto World kasi sale siya from December 29 to December 2. Yung nagpunta kami ng Brusko doon, yung Brusko Moto, ayun. So ngayon, kailangan ko makabili ng helmet. Bakit? Kasi nahihirapan ako. Yung binili kong AGV kasi, ano siya, hindi siya talaga pang sports bike. Tapos yung binili ko namang X-Lite, yung bigay sa akin ni Mia, ang ingay niya sa loob. So kapag naka-comms kami, hindi ko marinig. So kailangan ko ng something na magaan. At the same time, windproof. X-Lite naman, okay na yun. Kaso nga lang, wala siyang mount sa chin. Tapos medyo malakas. Pag nagsasalita ako doon, narinig yung mga wind noises. So medyo garalgal. So maghanap ako ng safe na windproof. Tapos okay yung bigat. Yung sa batok niya, nakakatingala ako. Yung overall pang daily helmet ko talaga. So hanap tayo ng ganun. Yeah, so guys, kain muna kami. So mamaya tingin na tayo ng helmet. Kain muna.
I'ma take it to the top. Never gone broke, never gone broke.
So guys, parang ang gaan nitong AGV na to. Magaan siya, tapos nakakatingala din ako masyado. Parang okay to. So guys, parang eto na yung gusto ko. Kasi magaan siya eh. Pero try natin yung carbon. Pinagpipilian ko eto o yung carbon. Etong AGV or etong LS2 na sobrang gaan.
Fujiko magpipick. Baby.
Fujiko, which one?
Oh, which one? Oh, which one?
Baby, which one?
Which one?
Okay, <laughs> this one.
<laughs>
Okay. Eto nga kasi ang gaan eh. Ulit, ulit. Which one?
This one or this one? Choose.
<laughs> Okay, this one. Pero ang ganda kasi ito, simple lang eh. Pero sa gaan, nahihirapan ako pumili. So guys, mas magaan to. Ito talagang as in parang wala kang suot. Tapos ito pa gusto ko yung spoiler niya. Tapos ito yung pinili ni Fujiko eh, kaya <laughs> ito na. Alright, so nakapili na ako. Ito nga LS2 na carbon. Tapos ito naman yung matte.
Oh, papili mo si Fujiko.
So, napili ulit ako.
Times, tawagin mo si Fujiko.
Oh baby, you decide ulit.
Oh, you choose.
Which one?
Choose.
Which one?
Turo mo na.
Which one?
This one or this one?
<laughs> Oh, yun na.
Choose.
Hinawakan niya na.
This one or this one?
Okay, this one na. Sige, ito na lang. Mas maganda yata yung gloss na.
Tuwang-tuwa pa. Oo, oo. Eh. Oh, sisipa niya yung kamay. Ganda lang kasi ilaw nila dito.
Ano?
Ilaw.
So guys, ito naman yung medium size nila. Love, try mo to, dali.
Alin?
Try mo. Medium size. Ah. Medium ka divide sa ano nito. Mararanasan mo din yung gaan niya compared dun sa helmet natin. Hindi. Ah, tamo, ikot ka. Ikot ka. Oh. Malawak siya. Tagilid. Side view. Oh, may pakpak pa siya. Sport siya tignan. Sporty. Unlike yung atin nun, pang adventure yata yung atin or cruiser. Magaan siya, no, di ba? Kahit gumanon ganun ka, oh. Yung ate mabigat eh.
Ba't dito yung binili ko dati?
Wala nang dati. Maluwag ba sa'yo?
Sakto lang. Sakto lang siya.
Ano? Tingin mo.
Parang malambot yung ano niya.
Ah, tapos malayo to sa bibig.
Anong malayo?
Di ba yung sa AGV natin malapit yan? So ngayon guys, iniisip din ni Mia kung bibili din siya. Kasi, putya, syempre para couple din naman, di ba? Ang gaan talaga, ibang klase. Tapos, ano siya, FIM standard, ganun. Parang pang MotoGP daw siya. Yan, so safe siya. Tsaka magaan pa. Grabe, premium quality, pati yung ano niya. Ganda, oh. Gaan eh. Baby, you wanna try? Okay. Okay. Wow!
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 Ayan na, wala na siya makita. Ang liit niya.
Wow! <laughs> So guys, nahirapan kami kung bibili namin parehas to. Or ako lang muna. Side view ka. Tingin mo. Kasi pag nag-angkasan tayo, love, hindi ka ba tatama sa spoiler ng akin?
Ano?
Pag umangkas ka sa akin, hindi ka tatama. Hindi naman.
Ay, wala nga makita.
<laughs> So guys, eto na yung desisyon. Bibili kasi talaga ako. Ngayon, bigla naisip ko, paano kung bumili din si Mia para dalawa kami, di ba? Couple helmet na naman, katulad ng AGV namin last time. Ito mas komportable kasi magaan, carbon fiber. Nag-research muna ako sa YouTube bago ako bumili nito kasi pag sinabing LS2, sabi ko, LS2, di ko alam eh, para mag-AGV na lang ako. Pero yung pala, sikat pala sa ibang bansa to. Kasi parang underrated siya. And sobrang ganda.
Miss, wait lang. Binubudol ko lang girlfriend ko ah. Binubudol ko para parehas kami, parehas lang. So, binubudol ko pa si Mia para parehas kami. So, ito tayo yung bibili namin ni Mia. Ayan, Nolan. Maganda kasi talaga siya. Ang problema ko lang dito, wala siyang lagayan ng comms dun sa loob. Parang yung X-Lite ko. So, gusto namin something comfy naman. Yung LS2.
Ouch! Puchi ko!
Okay yung <laughs> LS2.
My hair!
Magaan, tas comfy. Tapos meron siya yung, yan, lagayan ng comms.
Ang bigat niyan.
Mabigat to.
Oo.
Mas magaan nga yung LS2 dito eh. So, next sa pagpipilian natin yung Shoei. Okay? Kasi sabi, so, super mad comfy nito. Tapos, medyo may kabigatan siya. Comfy siya, tapos wala siyang wind noise. Yung LS2 ba may wind noise?
Wala, wala mo yun, wala mo.
Sure ka doon, boss?
No, baka mahulog mo.
Sige, ito yung nakabenta sa akin ng ano eh. Ang daming nabenta niyan sa akin eh. X-Lite, AGV. Kaya, kung naging maluho ako sa motor, siya yung dapat sisihin na yan ah. <laughs> Okay, itong Shoei, mad comfy.
Kuya talaga yun.
Ang sarap niya sa ulo. Tapos yung bigat, hindi mo naman ramdam yung bigat kasi ang sarap niya talaga sa ulo, par. Ang sarap. Hindi rin ramdam yung bigat. Tsaka super comfy lang. Grabe, ang ganda ng Shoei ah. Comfy, no?
Oo ka, maluho.
No? So guys, dapat isa lang bibili naming helmet. Pero since paldo tayo, pare, bibili na rin natin to. Ayan oh. Para couple na naman kami. Ayan guys, dalawa na binili namin. Maluho.
Maluho.
<laughs>
Akala ko maluho lang. Dalawang maluho na pala.
Dalawang maluho na.
Thinking about me every night. Oh.
So guys, pati itong Dainese na to. Ayan oh. Sale. Sale siya ngayon po siya. 14,000 to 8K na lang ngayon. Lab. Lab. Sama ko ba to? Anong wag? Sale. 14K to tapos 8K na lang ngayon. Wala to, hindi na pumayag. Hindi nakapasa. Binudol lang ako ni Kuya. Ayoko talaga eh. At least tinry natin, no? So guys, ito na bill namin. Pucha, kahit nakabox siya hanggang ano. Yan. Isa lang talaga plano namin eh. Pero dahil paldo tayo, pucha, dalawa na binili namin. Paano ako nakabili nito? Pumaldo kasi ako guys. Naglalaro po ako ng napakadaming games dito sa page ko na yan. Pumunta kayo, tapos comment kayo, galing po akong YouTube, baka mabalatuhan ko kayo. Alright, thank you for watching the vlog. Sana nag-enjoy kayo. Maglaro na din kayo para mabili nyo yung gusto nyo. Paldo tayo ngayon guys. Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo sa page natin. Naka-comment din yan sa link below. Let's go!